Nangyari?
Hindi, nagpakabit lang ako nito, boss.
Ha?
Pinakabit ko to. Tapos tinanggal ko lang yung busina.
Tinanggal ang busina?
Oh, inano ko lang, binaba ko lang yung busina.
Tapos?
Kasi ginawa ko ng bracket eh.
Ikaw lang nagawa yan?
Hindi, doon pinagawa ko to eh. Wala naman siyang ginalaw dyan.
Ah? Oo.
Wala, walang, walang, walang yung ilaw dito.
Nawa, nawala.
Dashboard, tapos, pero maandar siya.
Mm, mandar. Ikaw, ikaw lang din nagalaw-galaw.
Wala rin yung busina. Hindi, wala, wala mang ginagalaw dyan eh.
Wala, nag-welding, di ba?
Hindi, nakatanggal yan. May nakatornilyo lang yan.
Yung
Sa labas siya nag-welding.
sa labas nag-welding.
Oo.
Mm.
Nakatornilyo lang yan. Pero maandar siya.
Mm. Ah, wala.
Problema niya, oo, wala.
Wala lang, walang busina, walang dashboard. Walang busina dashboard. Hindi natin maayos yan. Di man ako marunong mag-ayos nito.
Okay.
Bakit nga nawala yung problema, nawala yung ano nito dashboard? Wala kang idea dyan? Patay tayo dyan. <laughs> Tumawa. Tumawa ako, yawan. Mahuli tayo yan. Ayusin na natin. Fuse. Lahat yan umiilaw yan. Ito, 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 ito. Ito. Umiilaw ah. Pag contact mo sa kabila, hindi siya umilaw. So dito, umilaw, punta sa kabila, umilaw. So sa, sa limang fuse na yan, ito yung problema.
Ah.
Okay? Okay, pinalitan natin ng fuse. Yung reserva na tatlo, kinuha natin yung kulay blue na fifteen and first. Tapos ngayon, on mo. Okay, busina. Okay, very good. Ito, ituturo ko sa iyo, pag matrouble, kailangan ka may tester. Pag na-shutdown dashboard mo, check mo itong mga fuse.
Ah.
Oh, para masolusyonan ang problema.